Darating ang panahon na ang katahimikan ay magiging kataksilan, kapag ang kawalan ng katarungan ay hindi na matiis. Kapag ang imperyo ay lalong humigpit ang hawak, sinasakal ang diwa ng mga tao. Ito na ang panahon para kumilos. Ito na ang panahon ng pag-aalsa. Ang imperyo ay yumayabong sa takot, sa pagkakawatak-watak, sa paniniwalang hindi ito matatalo. Pero alam natin ang katotohanan, hindi mananalo ang imperyo, hindi sa kalaunan, dahil bawat gawa ng pagsuway, bawat bulong ng pagtutol ay nagtatanim ng binhi. Isang binhi ng rebelyon na nananabik sa liwanag ng kalayaan. Nakikita natin itong nangyayari sa ating paligid. Mga ordinaryong tao, tumatayo upang harapin ang mga hindi pangkaraniwang hamon. Lumalaban sila sa paniniil, sa pang-aapi, laban sa mabigat na pasanin ng isang walang pakialam na sistema. Ang kanilang katapangan ay nakahahawa. Ang kanilang determinasyon, nakaka-inspire. Gusto tayo ng imperyo na maniwala na tayo ay nag-iisa, na ang ating mga boses ay walang halaga, na ang paglaban ay walang saysay. Ngunit dapat nating tandaan, hindi tayo nag-iisa. Malayong mangyari iyon. Maraming iba pa na nakakaramdam ng ating galit, ating pagkadismaya, ating pananabik para sa isang mas magandang mundo. Dapat nating hanapin ang isa't isa. Dapat tayong magkaisa. Dahil sa pagkakaisa may lakas. Sa pagtutulungan, may kapangyarihan. Kapag pinag-isa natin ang ating mga boses, kapag naghawak kamay tayo at tumangging mapatahimik, nanginginig ang imperyo. Hindi ito tungkol sa karahasan. Ito ay tungkol sa katapangan. Ito ay tungkol sa pagtindig para sa tama, kahit na mahirap, kahit na mapanganib. Dahil ang totoo, ang pinakamakapangyarihang sandata natin ay hindi baril o bomba, kundi ang ating matibay na paniniwala sa isang mas magandang kinabukasan. Madaling makaramdam ng pagkabigo, na parang nilalamon ka ng dilim, ngunit kahit sa pinakamadilim na panahon, laging may pag-asa. Pag-asa para sa isang mas magandang bukas. Pag-asa para sa isang mundong malaya sa pang-aapi. Pag-asa para sa isang kinabukasan kung saan ang ating mga anak ay makakahinga ng sariwang hangin ng kalayaan. Ang pag-asang iyon ay hindi isang panaginip lamang. Ito ay isang malakas na puwersa, isang puwersa na kayang magpabagsak ng mga bundok. Isang puwersa na kayang magpatalsik sa mga imperyo, at ang puwersang iyon ay naninirahan sa bawat isa sa atin. Nakikita natin ito sa mga mata ng mga taong ayaw patahimikin. Naririnig natin ito sa mga boses ng mga nagsasabi ng katotohanan sa mga may kapangyarihan. Nararamdaman natin ito sa lumalaking alon ng paglaban na lumalaganap sa buong kalawakan. Ito ay isang kislap, isang maliit, kumikislap na kislap. Ngunit kahit ang pinakamaliit na kislap ay maaring magpasiklab ng isang rebolusyon.
Ang laban sa hinaharap ay hindi magiging madali. Magkakaroon ng mga pagsubok, magkakaroon ng mga pagkatalo, ngunit hindi tayo dapat mawala ng pag-asa. Hindi tayo dapat tumigil sa paglaban para sa ating pinaniniwalaan, dahil ang kinabukasan ay hindi pa nasusulat. Atin itong gagawin. Sumabay kayo sa amin. Sumapi sa rebellion, iparinig ang iyong boses, ipahiram ang iyong lakas. Magkasama, tayo ay makakabuo ng isang mas magandang mundo. Magkasama, tayo ay makakalikha ng isang mas maliwanag na kinabukasan. Hindi mananalo ang imperyo, hindi kung tayo ay magkakaisa, hindi kung hindi tayo mawawalan ng pag-asa. Ang kinabukasan ay atin. Ipaglaban natin ito.